Okay. Tayo uli ay magsasala ng ating nilulutuin. Pinuputol-putol ko lang ang aking video kasi alam mo na ang ating cellphone ay karag-karag. Kailangan natin putol ang ating video. Ayan. Uh, mag, ano tayo ng ating sibuyas, bawang. Ayan ang ating ingredients. Ayan. Uh, sa ano ba? Sibuyas, bawang. Uh, ayan. Bakit baga mali na, na naman ang shoot ng ating camera? Sorry na. Hindi ko ma-shoot sa ano, sa niluto sa mukha ko. Ano ba yan? Nawili ako. Sorry mga kabebilab ko. Parang hindi pa kasi ako <laughs> nag-aalmusal. Gutom na ako. Pero kailangan pang magluto. Ayan. Ah. Nag-loading tayo ah. Ayan. Ayan muna natin mag-brown siya. Tapos, uh, saan ba ang ating mga kubyertos? Hindi pa tayo nakakapag, hindi pa nakakapaghugas. Ba't ganon? Wait. Hugas naman na ito mga kabebilab ko. Kaya, uh, ganyan nga natin ang camera. Hirap na hirap akong hawakan eh. Kaya nga makita niyo yung bilbil ko, nag-workout naman ako. Tatanggalin natin yung mga bilbil na yan sa katawan. Piste. Hindi na natanggal-tanggal. Yan. Diba? Um, ang laki-laki pa rin ng legs ko. Pero tatanggalin natin yan. Ay, yan pala ang ating natatanggal ng konti-konti pa lang. Lagyan natin ang ating chicken. Ayan. Hindi ko maano, hindi ko mai-ano kasi ang hirap. Hirap ng camera. Wait. Hindi ko maipakita. Lang ah. Yan, nailagay ko na ang ating chicken. Ayan. May konting paa yan. Ilang peraso siguro ko, mga anim. Wala, gusto ko lang yan. Uh, gusto ko lang sa pag-aadobo yan ilalagay o kaya sa sinigang. Ayan. Uh, paanohin lang natin, ipa-brown brownin lang natin. Ayan. Tapos, syempre, lalagyan natin ng Wait, lalagyan natin ng mga pampalasa. Uh, Magic sarap. Hindi ko na maipakita sa inyo pero ang hirap kasi yung camera natin ay ano, ayan. Pasensya na sa lutuan ko. May uling yan kasi nagluluto ako sa kahoy. Ayan, probinsya style ako minsan kaya may uling yan. Tapos, uh, pamintang buo. Bahala kayo kung maglalagay kayo. May laurel din yan. Konti lang. Tapos, lagyan natin ng laurel. Wait, hindi ko maano matanggal. Ayan, laurel. Lagyan natin ng laurel. Wait lang naman. Maya-maya ng konti. Napupuno lagi ang aking ano. Lagyan natin ng laurel. Hindi natin nilahat kasi ang dami. So, ano lang siya, mga ilang piraso lang. Tapos, ah, pakulo-kuloin lang natin. Ayan. Tapos, lagyan na natin ang ating toyo at saka suka. Toyo, suka. Ayan. Ating suka ay namamaalam na. Kailangan natin bumili. Ayan. Bili tayo pag tayo nakalabas, tayo may amnesia, hindi tayo nakakabili. Ating toyo. Tapos, syempre, lalagyan natin ng uh, konting tubig para maluto siya. Konting tubig. Ayan, lagyan natin ng konting tubig. Sabi ni, ano, sabi ni Diwata ay holy water daw. O, lagyan natin ng holy water yan. Yan, pakuluin lang natin. Hayaan lang natin siyang kumulo-kulo. Takpan natin para lumambot. Ayan. Tapos, uh, sasalang na natin ang ating paksiw. Wait lang. Same lang din ng ating ano, paksiw nung nakakaraan. Ito. Pipiliin lang natin yung mga ano pa kasi, matigas pa kasi, ang hirap. Ang hirap mamili.
Diba? Tigas pa. Maya-maya ng konti, i-, ano, ibabad muna natin sa tubig para lumambot. Gusto ko na sana siyang ibabad para matapos na tayo. Kaso lang ayaw pa niya. Ayaw niya magkahiwa-hiwalay pa. Kaya maya-maya na ng konti ang ating paksiw. Lagyan muna natin ng tubig. Pero naasinan ko na sana to. Ayos lang yan. Kasi pili lang natin yung medyo maliliit, tas yung medyo malaki, ipiprito natin kasi baka, puma-, baka pumatok sa kanila yung paksiw. Ay, yung ano, prito na G G para bukas. At saka ipamatch natin sa ating upo. May upo kasi ako dyan, kaya ayan. Babad muna natin. Hintayin na natin yung ating adobo na, uh, maluto. Ayan. Hindi pa siya kumukulay kasi hindi pa siya kulo. Ayun lang mga kabibilab ko. Pinuputol ko ang aking video kasi ayokong, ayokong habaan kasi para nga mapan-, ano, ah, tapusin niyo ang panonood kasi pag hindi niyo pinan-, hindi niyo tinapos ang panonood, hindi siya accounted sa ating views. So, uh, kailangan natin, uh, hanggang, kasi ang limit ng YouTube ay seven, ah, seven point fifty-nine lang. I-, ibig sabihin, seven minutes and fifty-nine, ah, seconds. Oh, kaya ano lang tayo, hanggang doon lang tayo. Kaya, ayan, ayan, katulad ngayon ay eight na siya, eight minutes. So, pwede na natin putulin. Okay, bye-bye. Mamaya ulit mga kabibilab ko. Magandang umaga.